Busy-busy ka ba? Nagmamadali ka na naman dahil marami kang ginagawa at pipick up ka pa ng anak mo dahil kailangan mo sila sunduin dahil tapos na ang schooling. Yeah. Kung ikaw ay isang ina na nabising-busy at wala kang panahon para sa sarili mo, kulang na kulang ang iyong mga oras dahil nagtatrabaho ka pa, naglilinis ka ng bahay, sinusundo mo ang mga anak mo, sundan mo ako sa aming negosyo. Mag-register ka sa website namin. Meron kaming business workshop na libre at ituturo namin sa iyo kung paano ka maging negosyante kahit nasa bahay ka lamang. Nang sa ganun, makapag-concentrate ka, ma-prioritize mo kung ano talagang importante sa iyong buhay. Sa akin ngayon, dati, dala-dalawa ang trabaho ko. Dati, lagi ako nagmamadali. Dati, wala akong oras sa aking pamilya. Dati, pinabayaan ko ang sarili ko at stress dahil lang sa kumikita para kumita lamang. Hindi na ngayon. Dahil ngayon, may-ari na ako ng sarili kong negosyo sa online. Kaya kahit ngayon, sa oras na ito, ang business ko nagra-run on the side, on the background. Kaya nakakapag-concentrate na ako, hindi na ako stress at nagagawa ko na ang lahat ng gusto ko. Ngayon, ang oras ko, ako na ang bahala sa mag-schedule kung kailan ko gusto mag-work ng aking business, kung kailan yon, nagagawa ko na ngayon. So ako na ngayon ang nagkocontrol ng mga oras ko at ako na rin ang nagkocontrol ng mga decision ko. Dati-dati, nung nagtatrabaho ako, ang aking mga boss ang sinusunod ko. Ang dinidikta nila, ayun ang ginagawa ko. Kung anong dikta nila, ayun ang ginagawa ko. Pero hindi na ngayon, hindi na ako stress. Dahil ngayon, sarili ko na ang negosyo ko. Kaya kung naghahanap ka ng isang pagkakakitaan at gusto mong mayroon kang extra income kahit ikay nagtatrabaho laang, o kung gusto mo, kung wala kang trabaho, kung gusto mo mag-stay lang ng bahay, pwede mo itong gawin. Pwede ka kumita ng extra, pwede mo kumita ng iyong pamumuhay sa digital online. So check us my website, manood ka sa amin at turuan kita. Ako ang magiging mentor mo at tuturuan kita kung paano ka magiging successful, paano ka kikita on the side online. So yeah. So sa simula ng negosyante na ako ng online, my life has changed. Hindi na ako stress at naaalagaan ko na ang sarili ko. At bukod pa doon, nandito na, nakapaglinis na ako ng bahay na hindi ako nagra-rush. Dati-dati, stress na ako. Wala akong panahon para maglinis. Dati-dati, naiiwanan ko na to, napapabayaan ko ang pamilya ko. Pero hindi na ngayon. Dahil ngayon, full-time mom na ako. Talagang mom na mom na ako. At talaga naman, may oras na ako sa aking asawa. At ngayon, nag-e-enjoy na ako ng buhay ko. Dahil ngayon, nagtatrabaho ako para sa sarili ko at para sa pamilya ko. Wala na akong boss na dapat sundan. Wala na akong boss na dapat ako mag-report at sumunod sa kanila. So check it out sa website ko po at www.embracingabundanceglobally.com and start owning ang sarili mong negosyo. Okay.
Mary Mayormente, taga Iloilo po ako. And so I'm glad na nandito po ako sa negosyong ito. And then, dito po ako nagtatrabaho sa Israel.
Si Margot, dito ako nakatira sa Canada at ako ay isang empleyado. At yun ang trabaho ko sa 8 oras ng araw. At tapos ako rin ay nasa negosyo na ito.
Siak ni Amy nga taga Hawaii ket agtrabaho ak ti dua, tallo pay idi. Ket itan gapu
Pangalan ko ay si Rosita, nakatira sa Sweden. Ako ay pensyonada na, kaya ako pumasok dito sa negosyong ito at alam kong makakatulong pa rin ako sa mga
Please join our website because you can use this business to earn for a living. Bye for now.